Ngayong araw naman nga mga mare, magpapatambak na nga tayo kay Tita para sa ganun ay hindi na nga siya aabutin kapag nga binabaha sila. Mga mare, gabi pa nga lang talaga naman nagpa-order na nga kami kay Ate Lerma ng lupa. Nga sa ganun mga mare ay hahakutin na nga lang nila at ito nga si Michael umextra nga din dito. Sumabay na nga lang sila dito mga mare, si Kuya Richard at Kuya Toles dito na nga rin nanggaling kasi nga dito nga sila natulog ngayon. Medyo malalim pa nga rin mga mare yung tubig sa ilog pero buti na nga lang hindi na nga high tide kila Tita kaya sa awa ng Diyos ay talagang nakakagawa nga sila. Syempre, for the park nga mga mare ang ating Fortuner na tatlo ang gulong. Ito nga mga mare yung nadatnan nga nila dito. Kung makikita nyo nga talaga namang ang baba nga niyan mga mare kaya talagang nag-request nga si Kuya Tolit sa dalawang truck nga yung bilhin. At tingnan nyo mga mare yung mga bahay dito talagang matataas nga mga mare. Hinanda na nga rin nila yung sako na paglalagyan nga ng lupa. Buti na nga lang marami-rami din tayo mga mareng nabiling sako kaya kahit papaano kada hakot nila ibabalik sila may laman na nga. At eto pala mga mare yung lupang nabili nila, marami nga ring bato kaya tamang-tama nga rin to. Maaga pa lang nagsipagpala na nga sila mga mare para masimulan na nga. Marami rin sa inyo nagsasuggest na kailangan nga daw taasan, yung iba nga mga mare sinasabi second floor nga daw. Kaso mga mare, hindi natin afford ang pa second floor nga mga mare. Ang gagawin na lang natin, tataasan na nga lang natin yung papag nga ni Tita o yung sahig niya mula nga dun sa lupa para sa ganun hindi siya naabot ng baha. Hindi niya na nga mga mare kailangan mamroblema kapag bababa nga pa siya. Aba, ito nga si Pororo ang aga-aga gumagala nga dito mga mare oh. Anak nga pala siya ni Ella na pamangkin nga ni Isabel na laging nandito nga sa atin. At eto, nagsipaghakot na nga sila mga mare. Tamang-tama lang in order natin mga mare kasi kailangan talagang mataas para kinabukasan flooring naman nga. Abay mga mare, sa totoo lang nakaka-excite din talaga yung ganitong pakiramdam. Kasi sa wakas ay naku naman mga mare, meron ng bahay si Tita. Kaya kahit hindi pa nga mga mare tapos talagang natutuwa nga kami ni Pangit tingnan to. Para sa susunod pwede na nga tayong makitulog kay Tita kahit sa sala lang. Hindi na natin kailangan umuwi agad mga mare, pwede pa tayong makapagkwentuhan ng matagal. At eto, for the hakot-hakot pa nga rin sila mga mare dito. At si Kuya Ato naman ang taga-buhos nga dito. Sabi kasi ni Ate Lerma kahit daw nga bumaha mga mare, hindi naman daw umaabot hanggang bewang nga dito. Kaya pwede na siguro yung taas niyan. Dahil nga manananghalian na naman nga sila, kaya eto pumunta na nga sila sa talipapa dito sa may Hagonoy para makabili na nga rin ng ulam. Aba, ang sarap ng ulam nila mga mare, bangus. Masarap to lalo na pag sinigang kasi na kailangan nila ng lakas para sa ganun ay meron nga sila lakas pangbuhat. Syempre sinigang nga ulit yan mga mare. Marami nga nagsasabi na ang hilig nga daw natin sa sinigang. Pero sa totoo lang, limited lang kasi mga mare alam namin sa pagluluto ng mga bangus. Yun lang din kasi nakasanayan namin mga mare, lalo na sa pagluluto sa sinigang kasi sinigang napaka-basic nga lang lutuin. Kami nga mga mare, may kamote lang, may asin at betchin at mga asim, ay pwede sinigang na ang tawag namin dun kahit wala pang ibang sahog. Basta may sabaw at maasim, sinigang yun mga mare. Abay dito na nga nasipagmerenda ang mga to, hindi na nga pumasok doon kasi dito naman yung trabaho nga nila sa paghahakot.
Tapos yung natira doon naman nga mga mare sa kabila kila Kuya Tolits, kila Kuya Richard. Napapa-thank you Lord talaga kami mga mare na hindi nga kami sinasabayan ng high tide ngayon. Akala kasi talaga namin hindi pa nga natin ito masisimulan. Sabi kasi sa susunod na nga lang daw to simulan, pero sa awa naman ng Diyos ay talagang pinush nga nila Kuya Tolits. Sabi nga nila Kuya Ato, dapat nga daw sa hindi na tag-ulan. Pero sabi naman nila Kuya Tolits, kaya naman daw nga mga mare, basta masimulan ay kayang-kaya na yan. Kaya eto mga mare, na-push nga natin. Kaya bago magpasko, meron ng bahay sila tita, o diba? Tayo na nga makikikain kila tita kapag Pasko nga mga mare kasi meron na nga siyang bahay. Eto nga si tita, tumutulong na nga rin mga mare kahit hindi naman kailangan. Kasi syempre mga mare, matanda na si tita pero syempre gusto niyang tumulong. Telerma naman, eto naman abalang-abala naman sa pagluluto nga ng pananghalian nga nila. Ang sarap ng ulam nila, meron pang kinamatisan na ang tawag dito mga mare. Di ko alam kung biya to, nakalimutan ko na naman. Mahirap din kapag alam mo lang mga mare, tilapia at bangus lang ang alam mong isda, ang hirap. Yun kasi mga mare yung mura nga noon. At eto nga mga mare, naghahakot pa nga rin sila for the pala-pala na nga para maghahakot ay hindi na rin maghukay o magpapala para mas mabilis. Okay na nga mga mareng mainit kaysa naman maulan. Lalo na ngayon nga mga mare na marami rin talaga naapektuhan nga nung bagyo nung nakaraan. Kaya kahit mainit, mas okay na nga to. At eto pala yung Poso Negro ni tita, malalim din yan mga mare. Marami kasi nagsabi baka nga daw mapuno, ganun. Pero malalim naman yan, saka tatlo lang naman sila sa bahay. Aba, ang sarap-sarap ng ulam mga mare. Afford, kulo-kulo na nga itong bangus nga nila. Tapos meron pa nga silang pakso, o diba, eh talagang malulusog-lusog ka nga mga mare kapag yan ang ulam mo. Marami nga sila mga mareng mapagpipilian. Kaya tiyak mga mare, magkakaroon nga sila dyan ng lakas. At etong halos makalahati na nga rin mga mare. Sabi kasi nila Kuya Tolits, eto muna nga gagawin nila yung pagtatambak nga dito para bukas nga daw ipo-flooring na. Sabi pa nga ni Kuya Richard, kapag nga daw na-flooringan na to, eh pwede na nga daw sila dito mga mareng matulog, kahit lona lang daw. Pero sabi ko naman, meron nga tayong tent mga mare nung binili pa nga natin sa Abra, kaya pwedeng pwede nga yan dyan. At eto, sumabay na nga rin tayo mga mare mananghalian sa kanilang sarap ng ulam talaga nila oh. Kung mapapansin nyo nga mga mare, nung mga oras nga na yun, wala pa nga kami dyan. Kasi nagbo-voice over muna nga ako bago ko pumupunta sa isang lakad kasi mahirap mga mare mag-voice over kapag nga pagod ka. Yung tipong walang pumapasok sa isip mo mga mare, ganun. Kaya talagang bago kami pumunta mga mare dito ay sinisigurado muna namin nakapag-edit na si Pangit para pagdating sa hapon i-upload na lang. Nakakatuwa nga mga mare, hanggang ngayon ay talagang marami pa rin nag-aabang sa atin. Ito nga mga mare yung kaganapan nga natin dito nga sa kubo naman natin. Dahil nga ubos na rin yung stock natin mga mare ng kape, kaya ito dark choco na lang mga mare ang titiplahin niya. O kwento ko lang sa inyo, si Bibi na napakahilig sa Milo, ito na nga mga mare pinalit niya sa Milo. E di mas nakakatipid pa nga siya mga mare. Ang kagandahan nga dito, marami nga ang benefits mga mare. Kaya nga minsan kahit bata ay talagang na-enjoy nga to, dahil lasang-lasang Milo siya. Aba, hindi naman halatang nag-enjoy nga mga mare si Pangit sa kanyang kinakain kasi sinawsaw pa nga dito sa barley na dark choco. Dahil nga ba mga mare, bawal ako ng juice kaya ito lang ang iniinom ko.
Habang kumakain naman dyan si Pangit, mas gusto ko ngayon nga mga mare kanin, kaya ito kumain na nga ako. Tilapia pala yung ulam natin. Hindi na nga ako mga mare magtataka kung bibigat na naman nga ulit ako. Paano ang lakas ko kumain? Kung dati dalawang beses lang ako kumain mga mare, ngayon apat na beses sa isang araw, puro pa kanin. Pero sabi nga nila dapat daw iwasan ko na nga muna nga mga mare sobrang daming kanin. Ewan ko kung ano pinagchichismisan nga namin dito mga mare pagdating nga namin. Tingnan nyo naman mga mare si Tita, for the hakot-hakot nga rin siya ng hollow block dito. Hirap na hirap na yun mga mare, pero tingnan nyo tumutulong nga siya. Kahit hindi naman nga mga mare kailangan kasi marami naman diyang mga tumutulong. Eh kaysa naman mga mare pagsabihan namin, eh ni-enjoy niya na lang yung paghakot ng hollow block. Pagkatapos nga mga mare ng pananghalian, eto bibili naman nga sila ng mga buhangin para nga bukas. Para naman sa ganun maaga nga ma-deliver para naman hindi na nga rin magahol. Tingnan nyo si Tita mga mare, oh, may extra pa nga dito, oh. Niloloko nga nila Ate Mina na wala nga daw akong pampasahod kay Tita. Sabi naman ni Tita mga mare, ba't ako magpapasahod? Eh ako naman ang titira <laughs> dito. Tinga itong si Simon, todo tulong na nga rin sa lola niya. Halos maghapon nga rin abalang-abala nga si Tita, siguro naiinip nga din siya. Nung kinahapunan nga mga mare, siguro ala 1 to alas 2, meron nga nagtitinda nga dito ng ice drop, kaya naman sabi ko bibili nga ako para malamigan naman yung mga ulo nga nila dahil sobrang init din. Grabe mga mare, tingnan nyo na nga yung katawan ko, ang laki-laki na nga. Nung ine-edit nga mga mare to ni Pangit, nagulat ako sa likod ko, napakalapad na pala. Aba mga mare, nung dalaga ako, gustong gusto ko talagang tumaba kasi lagi nga ako natutukso na payat nga daw ako. Daw ba ako kumakain mga mare, pero ngayon tingnan nyo naman yung katawan ko. Pero at least naranasan ko nga rin mga mareng tumaba. At eto nga si tatay, nakita ko nga doon na naghahakot na naman nga at nagpapala sa initan, kaya pinatawag ko nga kay Naki. Sabi ko dito na nga lang siya, hindi niya naman kailangan gumalaw ng gumalaw dahil marami naman ngang pumapasok ngayon. Dahil nga mga mare sobrang init, baka mapano pa nga si tatay, kaya yun buti na nga lang sumunod. Minsan yung mga magulang natin may katigasan din ang ulo mga mare, kayo rin ba? Kaya sabi ko mamahinga na nga lang siya dyan mga mare. Hindi naman siya pwede mga mareng iwan dito sa kubo dahil maagang maaga pa lang gising na yan, siya nga ang nanggigising sa amin. Nagpapaalam na yan ng maaga pa lang, na pupunta na nga daw sila dun sa kabila. Yan na nga palagi ang nagiging routine nga ni tatay sa buhay. Nakakatawa din yung panahon mga mare kung kailan nga nakabota si Pangit saka naman hindi nga high tide. Sabi kasi ni Pangit baka nga daw mabash siya mga mare kung kailan daw walang baha saka naman siya nakabota. Bali pangalawang araw pa lang kasi yung bota na yun mga mare nung binili nga natin. Ako nga din nung pumunta ako dito nakabota nga rin ako mga mare para sigurado ka ako kung may high tide, pero wala naman. Kaya pinagbaon na nga lang din ako ni mama ng tsinelas dahil nga mainit. At eto nga si Simon, laki ng pangangailangan, no? For the tulong-tulong na nga rin dito mga mare si Simon sa kanyang bahay. Si Pangit din tumulong na nga rin mga mare sa paglalagay nga dito ng alambre. Dahil nga mga mare alas 3 na naman nga, eto bumili na nga rin sila ng merenda. Ano nga tawag dito mga mare, kabayan, makabayan. Di ko alam, makalimutan ko na.
Pero ito talaga mga mare, isa sa paborito nga naming tinapay noon. Dati nga dos lang makakabili ka na, ngayon mga mare kung wala ka 5 piso, minsan tres, eh di ka talaga makakabili. Pero mga mare, ng mga oras nga na to, hindi niyo ako napapansin na nasa labas nakatulog nga ako doon sa sopa nga nila Ate Lerma. Si Dagol nga natatakot na naman nga mga mare sa camera. Ito pala yung kapatid niya si Isabel mga mare, kagagaling nga lang niya sa eskwelahan kaya naka-uniform pa. Dito na nga agad dumiretso. Noong mga alas 5 na nga rin mga mare, hindi na rin kami nagtagal pa kasi nga maabutan pa tayo ng ulan. Kaya nagpaalam na nga rin kami kila Tita, sabi namin bukas na nga ulit. Mahirap na nga maabutan ng ulan dahil nga dumidilim na naman nga mga mare ang langit. Magbibigay pa nga rin tayo ng munting regalo sa mga naka-follow at sinishare ang ating vlog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyo mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit.